Ay, love, love na ulit, Papa. Ay, yun ulit, oh, love, love, ulit. Love, love, ulit, Papa. Love, love, Ay, wala nang love, love, oh. Aray ko, aray ko, putong. Inaapakan nako. ko. <laughs> pakit, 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 pakit. Hmm, pakit. mo na yung Papa. Wala, nagtatampo na yan. Pakit mo na yung Papa. Hayaan mo lang siya. Mag-emote yan. 이따가 <shrie> 막아접섭켜볼 <shrie>